Alright.
Humarap na sa mga intriga sa press people ang controversial singer na si Jojo Mendrez. At in fairness, chill at direct to the point ang peg niya sa lahat ng issue, lalo na sa di umanong pagtanggi sa isa pagkikipag-collab ni Sharon Cuneta sa kanya. Ayan.
No, walang ganong issue. Kasi ano, after the concert, hindi na kami nagkita ni Megastar. Yun yung first and last na pagkikita namin sa Lucena City. At I think hindi naman siya gano'n yung personality ni Megastar. Kasi nung nagpunta siya sa hotel ko sa Lucena, napaka-warm. Kasi nagkakaunawaan naman kami eh. Kahit kami nagkakameron ng tampuhan o whatever, para bang magkakadugtong na kami ng bituka namin na hindi na namin kailangan pa siguro mag-sorry sa isa't isa o magpaliwanagan. Simula nung hindi na ako nagpo-post, wala naman ako naririnig from them. In fairness naman sa kanila, wala naman silang sinasabi na anything na makakasakit sa akin.
Yes, di ba?
Yes, oo.
Oo. Okay.
Samantala, say ni Jojo, walang kontra, destiny lang talaga ang lahat. At thankful siya sa mga pinagsamahan with former management and friends like Mark Herras and Rainier. Add pa niya, kung may tampuhan man, wala nang need mag-sorry. Sorry pa dahil ang chika niya parang nagkadugtong-dugtong na ang bituka namin. Oh, di ba?
Okay, di ba? At least nagkaunawaan naman sila. Yes, oo. At wala naman silang isinasabi ng mga masasakit, 'di ba?
Mm.
At nandun nga tayo, 'di ba? Present tayo doon sa press con na yon dahil may bago na siyang management. It's under Artist Circle kay Rams David yan.
Yes. Oo. Si Rams David.
So, at sabi nga niya, eh, bagaman may mga cryptic post siya, nakita naman natin yung mga cryptic post niya, tinanong siya once and for all, di ba? Kung ano nga ba ang dahilan kung bakit umalis siya. At na parang ano, natutuwa naman ako kay Jojo kasi parang nahupa na. Nahupa na kung ano man yung tension na nanggagaling sa, kung ano man yung nangyari.
Oo. Oo.
Akala ko nga, parang nag-expect ako, di ba?
Oo. Actually, doon naman sa mga post ni Jojo, wala naman siyang binabanggit kung sino man ang mga ito, di ba?
Oo. Oo. Yes. Correct.
Pero ngayon talagang pinaramdam na niya na wala kung ano man yon, kung ano man ang nangyari doon sa dating management niya, eh wala na siyang ano doon.
Wala na, oo.
Ang gusto lang niya is magpasalamat sa mga yon dahil sabi nga niya, oo.
Yung nakakatuwa, 'di ba? Yung acknowledgement niya sa pagtulong din nila sa kanya.
Mm, correct.
At nililinaw niya na Wala na yon. Ngayon na nasa, paano na siya, under na siya ng artist circle kay Rams David, di ba?
Oo.
Gusto na lang niya mag-focus daw dun sa kanyang vlog, yung kanyang Super Jojo.
Correct.
Ano masasabi mo?
Yes, ang escalator, di ba?
Oo.
Cash later, ganon.
Oo, ganon.
Oo.
Kaya good luck, di ba?
So, good luck, Jojo. At gustong-gusto ko yung mga sinabi mo tungkol sa mga taong hindi man lang niya pinangalanan, di ba?
Oo. Pero balikan natin.
Pero nagpapasalamat siya at saka nagpapa-thank you nga, nagpapasalamat sa mga nagawa ng dati niyang management.
Oo. Oo. Tsaka balikan natin dun sa Sharon Cuneta, walang katotohanan yung ayaw makipag-collab sa kanya ni megastar Sharon Cuneta.
Oh.
Hindi naman siya ganon. Wala lang daw silang pagkakataon na magkausap nung nandoon.
Mm.
Meron pala silang hotel sa Lucena, sila Jojo.
Oo, merong hotel, oo.
Napakabait daw ni Sharon, wala lang talaga pagkakataon na nakapag-usap silang dalawa at hindi siya naniniwala na magagawa naman ni megastar Sharon Cuneta yon. Sabi nga niya, kung meron daw, dahil revival king siya, di ba? Kung meron daw siyang gustong song na i-revive na kanta ni Sharon Cuneta, ito yung Pati Ba Pintig ng Puso.
Mm.
Oh.
Ay, oo. Pati ba,
Oo. Pati Ba Pintig ng Puso?
hindi ba pelikula yon?
Oo.
Parang, oh.
Hindi, yung song, i-revive yung song. Pelikula siya. Di ba Gabby Concepcion siya, tsaka Sharon?
Oo.
Yun na, ang alam ko, pati, oo. So, i-revive niya yung song na yun.
<laughs>
Gusto niya yung song na yun.
Oo, kasi si Jojo po, bukod sa pagiging Noranian, gustong-gusto rin niya po si Sharon.
Oo.